How are you? Kumusta ka?
Well, uh, mabuti, mabuti. I'm um, I'm a grandma of eight and uh, yes, and uh, okay naman ang buhay, mabait ang Diyos.
Wow!
Uh, uh, he's very gracious sa akin. Uh, nag-pandemic na, bumalik na tayong lahat and um, hindi ko naman naramdaman na napabayaan ako.
Tama.
Diba? Uh, nandito, we're, you know, I'm so happy.
And we're grateful.
This is the first time na pumunta ulit ako sa G M A and I'm just so happy, I'm just so glad to see old faces, old familiar faces.
Oh, okay.
Kasi sabi ko sa kanila, sabi ko sa kanila, oh, pare-parehong mukha. <laughs> Yes. And I'm so happy that we're all here.
Okay. Gina, anong pagkakaiba ng ah, pagiging lola at nanay?
Totoo yung sinasabi nila. Alam mo, hindi ko rin alam kung anong pagkakaiba, pero totoo yung sinasabi nila na pag sa apo, mas pasensyoso ka, mas binibigay mo ang lahat ng layaw, mas pag naglambing sa'yo, uh, malambot na agad yung puso mo, you cannot say no. Hindi katulad sa anak na minsan may mga pagkakataon na kailangan kang maging matigas, na ayaw mong, ayaw mong, kasi ayaw mong lumaki sa luho.
Tama.
Di ba? I, I remember one time Ryan told me, sabi niya, "Ma, alam mo, ngayon ko lang naiintindihan ikaw when we were young."
Mm-mm.
Sabi niya kasi daw, he used to resent me na kapag meron siyang hiningi, tapos hindi ko ibinigay.
Mm-hmm.
And then, nung nagkaroon na siya ng sarili niyang pamilya, nagkaroon siya ng sarili niyang mga anak, naiintindihan niya na because merong mga times talaga na he has to be, he has to be firm doon sa decision niya na no, you cannot get it now.
Naiintindihan na niya. Right. Yeah, that's part of raising children.
Yon. Mm-mm.
fifty-three or some say fifty-five years in the business dahil ika'y nag-umpisa when you were eight years old.
Eight years old.
At bago natin ipagpatuloy pa pala ito, nakakaaliw lamang dahil August seven, nineteen eighty-two ay ipinalabas po ang pelikulang Salome that starred Miss Gina Alajar.
Yes. Yes.
Wow, directed by Laurice Guillen. You've been in the business for fifty-three, fifty-five years as an actor.
Yes.
Pag-usapan natin, uh, Gina, mga natutunan bilang uh, aktor, uh, what, what, what have you learned? The most important lessons you learned as uh, in life, in love, in, in, in your career. Umpisa natin sa karera. Ano yung leksyon na natutunan mo in the last fifty-five years?
Ang uh, nakay, ang pinaka-importante ay ang pakikisama mo sa lahat, sa, sa, sa workers.
Is that more important than talent?
Yeah.
Yeah, I, and I, and I always say that. Ah, mas madali kasing makatrabaho ang isang tao, ang isang artista, nakasundo ang lahat, kaysa naman talentado ka nga, ma, uh, you're full of talent, pero hindi ka naman makasundo because you're full of attitude, na takot na sa'yong lumapit yung mga tao, ni hindi ka makausap, you're, you're, you're so, ano, uh, mara- meron kang self-entitlement at uh, everybody's uncomfortable in fro- in front of you.
Yeah. Yeah. Ano,
Samantalang yung madaling ano, madaling makisama, it's just, you know, isa, one of the boys, one of one of cowboy, yung tawag natin.
makisama. And also because making movies, making teleseries is uh, takes a whole village po.
Exactly.
Uh, hindi solitary figure ang gumagawa ho niyan. Kailangan mo ng people behind the cameras, kailangan mo ng lahat, you know, actors, et cetera.
Yes, yes. And also, I just want to ano, add, uh, Boy, kasi pagkakampi mo silang lahat, kahit na anong mangyari sa'yo, sil- kakampi mo yan eh. Ah, is, yeah, <laughs> is, is, kasama mo yan, kasama.
Right.
I remember one time, I was directing, I was directing a show and merong isang nagpapatugtog na malakas na malakas na karaoke na ayaw magpasaway, eh hindi kami makashoot. So I decided for myself na pupuntahan ko na lang siya at kakausapin ko. And of course, sabi ng mga tao doon, hindi po, suplado po siya, ayaw niya, maki, ayaw niya makipag-usap, ayaw niya ng katwiran, ayaw niya tumanggap ng katwiran. So pumunta ako. Alam mo ba kung ilang tao ang sumunod sa akin? Buong crew, buong technical staff. Ako <laughs> nandyan, lahat sila gano'n. Kung hindi ka naman matakot doon. Di ba?
Tama.
Kukuyugin siya. So, yun yung sinasabi ko na siguro um, kaya nila ginawa yon is maganda na rin yung naitanim ko na pakikisama sa kanila and alam naman nila na kung gaano ko rin sila kamahal.
Tama.